Burarit kan sa ni Kuya Lando. Ha? Kuha sa atong
Ay, pwede man asa di sa oh.
Ay, okay na na. Okay lang, okay lang.
Ay na bay, kay nakanaog na ka bay.
Ana lang.
Patay gahi abal ani.
Kaya mo ni taas naman ni. Cellphone kay Lando. Uy. Ay buwag. Okay, dala rin.
Pa, video ra.
Dala lang rin.
Atay wa takat kuat na nida. Kabantay ba? Apa man, video man.
Okay, mga kamukil, good afternoon, no? So yan mga kamukil, kita niyo sa bungad ng ating video is nag-ano tayo, gumawa tayo ng layout ng scaffold natin. So yung term na scaffold mga kamukil is napakasimple niya lang, no? Parang hindi siya masyadong, sa hindi nakakaalam sa construction talaga, hindi siya masyadong kilala kung ano yung scaffold, no? Kapag second floor kasi mga kamukil, yun yung pinakaunang makikita natin mga kamukil, maliban sa mga bakal, pagpupuste ng mga bakal, no? Yung kahoy talaga o scaffold na tinatawag natin, yung pinakaunang matatayo natin makikita. Kasi sa pamamagitan ng scaffold mga kamukil, doon natin ipupurma yung ating bahay, no? Pag nakatayo na lahat ng scaffold mga kamukil, makikita nyo na ngayon, unti-unti nyo makikita yung porma ng bahay. Dan tayo magsisimula, lalo na't mga second floor. Okay? O, ano ba yung diskarte yung ginawa ko dito sa pag-layout? Unang-una kasi mga kamukil, dito tayo. Ay, napapansin nyo, may layout din ako sa flooring, no? May kanya-kanya tayong diskarte mga kamukil, no? Iba't ibang diskarte. Okay? Ang kagandahan lang kasi mga kamukil, kung may naka ano na tayong mga kahoy sa flooring, pagpako-pako natin mga kamukil is hindi tayo mahihirapan, no? And then yung pinakauna pag nagpapatay tayo, nagawa na natin. Tulad nito mga kamukil, di ba? Napapansin nyo? Gagawa na ako ng layout dito sa pinaka side na to. So itong side na to mga kamukil, ito yung magiging base, pinaka foundation niya kung sa poste pa, upang magawa natin lahat. So itong part na to mga kamukil, pinatibay ko talaga siya. Papunta na dun yung gawa natin dito. Okay, kung napapansin nyo, may layout na ako dyan. Bawat sukat niyan mga kamukil, naglalaro yan, may spacing yan, no? Depende po sa bigat na pinapasan. Kapag floor slab, so yung malimit na spacing ko, 1 meter to 80 cm. Ito mga kamukil, dahil roof beam lang yung ating gagawin, yung spacing ko niyan mga kamukil, o ang layo ng ating bawat poste is 150. 150 yan mga kamukil. So yung mga kahoy na nakapabalagbag na yan, nakasukat na yan na 150 yung spacing niya. At siyempre, yung mga postihan natin, yung may mga bakal, so abangan na rin natin ang dalawang poste yan magkatabi para pag-assemble natin sa ano, sa ating forma ng beam, sa roof beam natin. So hindi tayo mahihirapan. Doon na natin siya isasangga o ipapatong. So tandaan mga kamukil, pinaka-importante una layout talaga para mas madali yung trabaho, hindi ka mahihirapan, hindi maraming tao yung kailangan, no? Kasi kapag wala tayong diskarte, kailangan natin tagahawak, maraming tao yung kailangan. Pero pag may layout ka na nito mga kamukil, gawa mo na ng una, ng maayos, tuloy-tuloy yan, hindi ka na maproblema. Tulad nito mga kamukil, oh, halos kulang-kulang lang ano, 2 oras namin trinabaho to. So ngayon, pinatigil ko muna si Master Lando para magbunot ng mga pako. Itong mga pako din mga kamukil, ito na rin yung ginagamit namin dito para sa ganun makakatipid din yung may-ari. Alright. So yan mga kamukil, baka sabihin nyo, kailangan pa bang ilibil yan mga kamukil? Mas kung gusto nyo ilibil yan, mga balagbag natin, mga braces natin, o pwede nating patong-patungan dyan sa taas, pwede din, no? Para maganda din siya, pormadong-pormado. Sa amin mga kamukil, mata-mata na lang yan pagka dyan sa pinakagitna. So yung ililibil lang talaga natin mga kamukil kung hanggang saan yung pinakabutom ng ating beam. Yun yung kailangan malibil talaga yan, paikot mga kamukil, no? So pag nalibil na yan paikot, pag naumpisahan mo ng ilibil yan mga kamukil, start na naman yung bagong paggagawa ng forma para sa ating beam. Yan, roof beam natin dyan sa taas. So basta pag naumpisahan mo ng malibil yan mga kamukil, naitayo na lahat ng mga poste dito sa baba. Yan. So pagdating sa taas, pag nakalibil ka na, tuloy-tuloy na rin yan. Step by step na, malalaman mo kung ano yung sunod na trabaho, anong isunod sa kanya pag matapos yung trabaho na to. So sa pagkatapos yan mga kamukil, pag maganda ang umpisa, maganda rin yung katapusan. So sa pamamagitan ng scaffold mga kamukil, abangan nyo rin pag mapurma to, makikita nyo na yung porma ng bahay, no? Makikita na natin na napakaplastado yung ating trabaho sa taas. Isa sa pinaka-tips sa lahat, no? Itong nasa second floor, yung ayusin sa paggawa yung porma talaga. Kailangan double check to kasi nandito na tayo sa pinakataas na parte. Pag nahuhulog tayo dito mga kamukil, wag lang sana. Sigurado, pag wala tayong mga safety harness, safety vest natin, tapos na yung maligayang araw natin, no? Tutuulan tayo dito mga kamukil. So ngayon, nandito pa naman kami sa ano, bibili ako ng safety harness mga kamukil, no? Para sa masahin dito sa taas, para safety tayo. Nasa safety yung ating trabaho. And then, maglalagay tayo dyan ng ano, net siguro. Request tayo sa may-ari. Lagay tayo ng net dyan sa banda dyan.
Palibot nito. Para in case na may mahulog, dito lang sa loob, hindi pupunta sa ano, gilid ng kalsada. Kasi kung napapansin nyo, lahat tagiliran kalsada. O, requestan pa natin to ng net. Ayan, dyan natin siya ipapalibot. So ito mga kamukil, napapansin nyo, matibay na siya. Ayan o. So ito yung pinaka-base natin. Sa paggawa ng scaffold, may isa ka talagang uumpisahan na matibay na siya. Kasi doon mo lahat ididikit yung gusto mong umpisahan at tapusin. Doon mo siya ididikit sa matibay na part. So ito magiging pundasyon niya to papunta doon. O, matibay na to. O, kahit dalawang tao lang dito, box na, good na, no? O ito, nakalampas tayo dito mga kamukil, preparation na to para sa mga pintor natin. Yan, papatungan nila dito sa taas. Mga pintor at saka maglalagay ng gutter. Para safety, safe na safe tayo, no? O mula taas pababa tayo yung pintura dito, pati pagta-tiles. Okay. O, ang kasunod nito mga kamukil bukas, wag mo nang tadtarin ng brace mga kamukil, pinaka-importante. Hanggat ganito, wag nyo munang tadtarin ng brace yung pinakababa kasi papadaan pa natin yung mga forma. Mahirap, no? So bukas, bago mag-level doon sa pinaka-beam natin, salpak mo na yung mga forma sa poste, isalpak mo na, i-align mo na, align mo na yung mga forma sa poste. Nasa ganun, malinis pa dito sa ilalim. Pag na-align na natin yung forma sa poste mga kamukil, pwede natin simulan sa pag-bridging dito sa baba na hindi na siya gagalaw-galaw pa talaga, matibay na siya. So, okay, yun lang mga kamukil yung aking mapapaabot sa inyo. O, kung may mga katanungan kayo mga kamukil, comment lang. Tapos ang susunod kong upload mga kamukil, yung splicing natin sa bakal. Ayan mga kamukil, oh. Splicing natin sa bakal. Eh, ano din natin para makakuha kayo ng idea. Okay. Maraming salamat mga kamukil. So ito, kung napapansin nyo, ito na yung forma natin, di ba? Kahit hindi natin yan inalign, o, matuwid pa rin yan. Basta may layout tayo. May layout lang tayo. Pinaka-importante mga kamukil, layout una sa flooring kapag second floor. Yan yung pinaka-importante. Pero kung nagtratrabaho ka mga kamukil na walang layout, nauuna sa'yo, hindi mo alam kung ano yung susunod mong gagawin pagkatapos mong magpako dyan. Matagal matapos yung trabaho. Pero kung may layout ka na, yun na lang yung susundan mo. So yung mga poste natin, ayan o, sagad yan hanggang ground floor. O yung purpose naman dyan, para pag pintura ng ano dito, no need ng tinatawag nating pamatungan. Gagawa tayo ng portable na pamatungan. Ano po yun, pagod po yun. So lagay na lang tayo ng mga kahoy dyan, tapos patungan ng ano, pwedeng apakan. O, yun yung diskarte namin mga kamukil, no? So maraming salamat mga kamukil. Tutok lang dito sa Davao Project sa mga gustong matuto, no? Ukol po sa konstruksyon, pagpapatay ng bahay. Kumpleto tayo mga kamukil. Basta tuloy-tuloy lang tayo at walang iwanan mga kamukil, ha. Sa lahat sana ng mga Mongkil followers, puntahan nyo ang aking YouTube channel ito. Meron tayong Mongkil Vlogs at meron din akong Ermongs TV mga kamukil. Masuportahan nyo sana, no? Sa lahat na nandito sa aking FB page. Ako po'y humihingi, kumakatok sa inyong mga malambuting puso. Naway sana mga kamukil, maabot ko rin yung aking pangarap magkakaroon ng silver button sa YouTube. Thank you mga kamukil, maraming salamat po.